Hello everyone! Welcome to Ate Marian's channel. Ayan, meron akong ipapakita sa inyo guys. Meron tayong siguro alam nyo na sa title. Meron tayong i-unboxing at nandito ang aking buddy, si G R. Siya ang nag-video sa iba nito. And keep on watching till the end. Ito na guys, bubuksan na natin ang ating in-order online through Shopee. Ang ating money box o money cash box o money tray. Tray. Ayan, habang ating ino-open, andyan ang aking buddy na si G R katabi ko. At sana magustuhan nyo guys itong aking pag-unboxing.
Mga bati ang kuan ang Shopee. Karon.
Packaging.
Actually, nagustuhan ko talaga siya kasi pangit yung packaging niya.
Mura magdi na ko ganahan.
Pero yung ano naman laman, okay, mawala namang problema.
Sa una nindot
So, kaya ayan na, atin ang bubuksan. Ayan.
Wala nang timbang nga.
Tapos ang nag-video niyan guys, pinabideo ko yung ano, yung rider, yung nagdala.
Kani kani kani.
Kasi ngayon, binubuksan ko na yung ano, binibili ko kasi laging nagbibili ako online. May mga problema. So, ito lang ang ano, walang problema. Ang packaging lang yung pangit, sobrang pangit.
Oh, gani.
Ayan na siya.
Kuan wa nay sudong sudlanan ra na.
Amo ay ito na ni.
Oh, mao ra na.
Agbot sana.
Kani ba palihog kog tangtang sa yawi ba?
Pinaano, anong tawag dito?
Kay laki makakusgan.
Pinatanggal ko yung susi kasi masakit sa kamay. Tapos ayan na. Kanya nang tinanggal. Kisuyo ako. Tanggalin niya yung susi. Ah, kasi matigas. So, pero okay, okay. Makinis. Exactly the same sa ano, picture sa aking pag-order. Tapos yung ano lang talaga, um, yung packaging lang niya ang pangit.
Unsa anay na mami?
Pero okay naman so far.
Sudlanan naghalin.
Ayan na siya guys. Taran.
Maganda. Maganda siya sa halagang five hundred sixty-four. Kasama na ang kanyang shipping. Tapos pwede siyang hawakan dito. Mayroon na akong lagayan ng aking pan, pinagbintahan. Sa, kumbaga sa Bisaya pa, halin. So, lagyan ng coins. Tapos, thank you for watching guys. Hope you like my video. Sa Shopee ko lang to na order. Sa halagang five hundred sixty, ah, yes, five hundred sixty-four. Ito yung kanyang price. five hundred sixty-four.